Ito na nga mga kapatid, bahay ni Zaldy Co sa Paris tukoy na at sinasabing binili niya ito. Ayon sa mga nakalap nating balita, matatagpuan ito sa thirty-one Avenue Montaigne eighth District ng Paris at makikitang napaka-elegante talaga ng mga building dito. Hindi man makita ng buo pero alam mong milyon-milyon ang halaga. At alam mo ba na ang lugar na ito ay kilala at dinarayo ng mga turista dahil dito makikita ang napakadaming luxury brands. At eto kapatid, ang building na ito dyan daw nakabili ng bahay si Zaldy Co. Ang gamit natin ngayon ay Google Earth at makikita natin ang isang malaking building na sinasabing nakabili umano ng condo unit si Co. Para mas malinaw, lipat tayo sa kabila. Ito ay ang Avenue Montaigne kung saan dito makikita ang mga mamahaling brands na nagsama-sama. Merong Chanel, Dior, Prada at marami pang iba. Sa unahan nito, dito makikita ang isang ginagawang building. At alam mo ba na itong building na ito ang sinasabi kung saan daw nakabili ng bagong tirahan si Co. Sa inilabas na balita ng Bilyonaryo News, makikita ang pagkakaparehas. Ito yung sa map, ito naman yung sa Bilyonaryo at makikita ang pagkakaparehas ng dalawa. Sa inilabas ng Bilyonaryo News, makikita na gawa na ang building. Pero dito sa maps, dahil late ito, parang nire-renovate pa ang building at makikita talagang pangmayaman lang ang mga bahay o condominium dito. Okay sige, bibigyan ko kayo ng konting tips para malaman nyo kung magkano talaga ang presyo ng mga bahay sa Avenue Montaigne sa Paris. Una, meron isang tinatawag na sixty-eight square meter na one bedroom flat na katapat mismo ng sikat na plaza. Ang presyo nito ay nasa two point one million euros o tinatayang nasa one hundred thirty million pesos. Grabe, one bedroom lang yan. Pangalawa, ang isang eighty-one square meter naman na foot on the ground na may dalawang kwarto, ang halaga naman ay one point three five million euros o humigit kumulang eighty-one million pesos. Pangatlo, ang isang one hundred sixty-five meters na luxury apartment na may tatlong kwarto at terrace. Ang presyo nito ay naglalaro ng five point two million euros o halos three hundred twelve million pesos. At pang-apat, ang isang two hundred forty-five square meter na may three bedroom luxury apartment na may tanawin ng Eiffel Tower. Ang presyo ay six point two million euros o katumbas ng three hundred twenty-two million pesos. Ganyan ang mga bahay o unit sa lugar na ito. Sobrang mamahal talaga. Ayon sa mga eksperto, ang presyo ng luxury apartment sa Avenue Montaigne ay karaniwang nasa pagitan ng fifteen thousand euros hanggang sixty thousand euros per square meter. Kapag mas maganda ang view, may terrace o high-end ang pagkakarenovate, umaabot ng twenty-five thousand euro hanggang forty thousand euro per square meter. At sa tingin mo, nasa magkano kaya ang nabiling bahay ni Zaldy Co sa lugar na ito? Comment mo naman dyan sa ibaba. At eto pa kapatid, Zaldy Co nagsalita na na wala daw siyang alam ukol sa mga insertion at mga flood control projects ng D P W H.
Distinguished colleagues, esteemed members of the House and the Senate, magandang hapon po sa inyong lahat.
Zaldy Co tinanggi ang mga alegasyon sa kanya at sinabing wala siyang alam o kasalanan sa mga flood control projects sa Pilipinas. In short, lahat ng taong nagsasabing damay siya sa mga naganap na hearing magmula kay Toby Tiangco, Discaya, Alcantara, Bryce, Usec Bernardo at Orly Ortega ay hindi daw totoo. Mariin niya ring itinatanggi ang mga alegasyon sa kanya at magpapaliwanag daw siya sa tamang forum. Ayon sa kanya na I have every intention of returning to the Philippines. I am also intent on belying the false claim against me before the proper forum. May buong hangarin akong bumalik sa Pilipinas at mariin kong pinasisinungalingan ang mga maling paratang laban sa akin sa tamang hukuman ayon kay Zaldy Co. Grabe, ang dami nilang alam sa buhay. Eh kapag mahirap ang nagnakaw ng tuyo o sardinas, wala nang sabi-sabi, kulong kaagad. Pero kapag mayaman, tulad nila Bryce, ng Discaya, Zaldy Co at ng iba pang sangkot sa korupsyon, meron pang napakadaming hearing, meron pang hindi pumupunta, ang sarapan ng pagkain at nasa matinong kulungan. At higit sa lahat, hindi agad napapatawan ng parusa. At kahit bilyones ang ninakaw nila sa bayan, meron pa silang tsansang makalaya o mapababa ang sentensya nila. Paano yon? Eto. Kung ang isang tao ay ginawang state witness, hindi na siya maaaring kasuhan para sa mga krimeng sakop ng kasong pinasukan niya bilang testigo. Pero hindi ibig sabihin nun na wala na siyang pananagutan. Immune lang siya sa kaso kaugnay ng testimonya niya at krimen na tinutulungan niyang ibunyag. May kondisyon na kailangan aprobahan ng korte o ng Department of Justice o D O J ang pagiging state witness. At dapat siya ay hindi pangunahing mastermind o dapat meron pa siyang ituturong pinakaulo ng operasyon. Kaya oo, kapag naging opisyal na state witness, hindi na siya makakasuhan sa partikular na kasong iyon, pero hindi siya ligtas sa ibang posibleng kaso na hiwalay o hindi saklaw ng kanyang testimonya. Pero parang gano'n na rin yun, makakalaya.
Ayon kay Zaldy Co, nangangamba daw siya umuwi ng Pilipinas dahil hindi niya alam kung ano ang naghihintay sa kanya pagbalik ng Pinas. Eh kapatid, kung wala ka naman talagang ginawa, bakit ka mangangamba? Parang ikaw na rin ang naglingas ng sarili mong apoy. Ayon sa kanya, na nahusgahan na siya ng publiko at ni Bojie Dy kasunod ng pagkansela sa kanyang travel clearance nang hindi man lang siya hinihingian ng paliwanag at kahit wala pang reklamong inihain laban sa kanya. Si Zaldy Co ang representative ng Ako Bicol Party List at dating chairperson ng Appropriation. At alam mo ba na noong magsimula ang issue patungkol sa mga budget insertion, bigla itong naglaho na parang bula, laging absent at hindi na makontak. Ultimo kapwa niya kongresista, tinatanong kung nasaan ito at bakit hindi umaattend sa mga hearing kahit ilang ulit ng pinapatawag. Kaya naman nagsalita na si Attorney Princess Abante at sinabing nasa ibang bansa ito nagpapagamot. Sinabi niya na kumpleto ito ng dokumento at alam ang pag-alis niya. Pero kapatid, kung alam naman pala ang pag-alis ni Zaldy Co, bakit may ilang mga kongresista na hinahanap ito at para bang walang alam sa pag-alis niya ng bansa? Diyan palang malalaman na natin na may kakaibang nangyayari.
Um, nasa United States siya uh, for medical treatment um, with appropriate travel documents. Um, kung ano yung mga travel documents na yon, uh, wala pa akong copy. So I still have to coordinate further with the Office of the Secretary General.
At isa pa, hindi naman pala ganun kalala ang sakit ni Zaldy Co. Ito ay low blood lang at sa ibang bansa pa ipapagamot. Grabe naman yan. Hindi niya ba alam kung gaano kahirap pumila, magpagamot sa Pilipinas tapos siya low blood lang sa ibang bansa pa ipapagamot? Para sa akin, strategy lang to ng mga taong nasasangkot sa korupsyon. Nagkakasakit sila bigla-bigla. Ilang ulit na itong nangyari sa Pilipinas. Nakapagdehado sila sa laban, biglang magkakaroon ng matinding sakit, hirap sa paglalakad, may tapal sa leeg, at kung ano-ano pang kaek-ekan para lang makaiwas sa mga tanong at makulong. At eto pa, ang Department of Justice ni Remulla ay kinumpirma na wala na si Co sa Amerika at nasa France. At ayon naman sa bilyonaryo na tukoy na ang tirahan nito nasa isang building sa Paris. Ang nasabing lugar ay kilala dahil naglipa na dito ang mga mamahaling brands at dito rin nakatira ang mga kilalang personalidad, mga royal family, mga politician at celebrities.
Ayon pa kay Zaldy Co na wala siyang natanggap na pondong konektado sa mga project ng D P W H. Pinabulaanan din niya ang lahat ng aligasyon na mag-isa niyang ginawa ang budget insertion sa twenty twenty-five national budget. Ayon pa kay Co na hindi daw ito totoo dahil ito ay aprobado ng Senado at Kamara at may cameral report na sumunod daw ito sa tamang proseso. At hindi rin daw totoo na nanghingi siya ng mga allocation ng fish import. Kung matatandaan, ito yung video kung saan in-interview ni Terry Ridon si Francisco Tiu Laurel Junior kung saan pagkatapos nitong banggitin si Zaldy Co, biglang na-choke si Ridon.
At ang rami kong tinanggal na listahan dahil maraming kalokohan. Sa totoo lang, nung panahon before my time sa importation ng isda. And uh, ayoko nang sabihin kasi meron din isang congressman na humingi sa akin ng maraming allocation at hindi ko pinagbigyan ng, ng, ng uh, isda. At ang pangalan nun, Zaldy Co.
All right. But very clear, no? Okay.
Ito daw ay para sa Z C Victory Fishing Corporation. Ayon pa na wala daw siyang kinalaman sa nasabing kumpanya at hindi daw Zaldy Co ang meaning ng Z C kundi Zamboanga City. Itinanggi din niya na hindi niya eroplano ang ginamit noong hinatid o inaresto si dating Pangulong Duterte sa The Hague, Netherlands. Mariin niyang itinanggi ang mga aligasyon na ito sa kanya. Kaya naman ngayon, dahil sa mga paratang na binabato sa kanya, natatakot daw siyang bumalik ng Pilipinas para sa kanyang seguridad at seguridad ng kanyang pamilya. Pero sa kabila ng kanyang pahayag, marami pa ring tanong ang hindi nasasagot. Oo nga, at sinabi ni Zaldy Co na handa siyang umuwi ng Pilipinas at harapin ang mga aligasyon laban sa kanya, ngunit hindi niya binigyan ng malinaw na detalye kung kailan ito mangyayari. At maraming mga kababayan, lalo na ng kanyang constitute na Ako Bicol, ang naghihintay ng kanyang pagbalik upang personal na ipaliwanag ang kanyang panig. Sa ngayon, nananatiling palaisipan kung kailan siya aktwal na haharap sa mga investigasyon. Ang iba ay umaasa na hindi ito mauuwi sa puro pangako lamang, habang ang iba naman ay nagdududa kung talagang tutuparin niya ang kanyang sinabi. Dahil dito, lalong tumindi ang panawagan para sa transparency at pananagutan mula sa mga mambabatas, lalo na kung sila mismo ang nasasangkot sa mga isyong may kinalaman sa katiwalian o maling paggamit ng pondo. Hanggat hindi siya humaharap, mananatiling bukas ang mga tanong at duda ng publiko. At sa dulo, ang pagtupad niya ng pangako ang magsisilbing sukatan kung gaano siya kaseryoso sa paglilinis ng kanyang pangalan at pagbabalik ng tiwala ng taong bayan.